Tayo sa kano, madaming natulungan ng mga ano.
Hi guys, magandang umaga at matagal din ako hindi nakapag-vlog. So ayun, tayo ay pupunta ng ilog. Kasama ko si RB at si Ken.
Ayan, mag-i-spin pa rin.
Tapos si Mandaragat Explorer T, binabili siya doon sa tindahan.
Kendra.
So marami nagtatanong sa akin kung bakit daw wala akong upload at wala akong mga update sa vlog ko. So ito na guys, ito na yung update natin ulit. Mag-iilog kami para samahan si Mandaragat at para supportahan siya. So let's go!
Tutulak kayo mamaya sigurado.
Yun, bakit nagkapalit-palit ng mga sakay? <laughs> Nagkapalit-palit na guys ng sakay. So, ito na ako sa gitna si RBA. Nag-ano kasi kami guys, nagtagilid yung tricycle. Tapos Lon!
Oh my God.
Matagilid pala.
Nagkapalit-palit ng sakay at yung driver natin na graduate na!
Thank you!
Graduate ka na ba? Hindi pa, bukas pa ata ang update nun. Bukas natin siya i-congratulate. Baka mausog. Bagong videographer ni Mandaragat.
Graduate na, hindi pa man pala ano. Sigurado magtutulak na.
Lah!
Ganito po kalupit ang aming Ferrari. Lusong sa mga ganitong daan. Diba? Ganito kalupit yung Ferrari. Ni Mandaragat.
Ferrari. Ito.
Ahon. Lusong. Kaya. Ah. Di maano ka dyan, mauntog ka dyan.
Parang hampi-dampi tayo ay.
Oh!
<laughs> Sabit, baba na. Baba na kami. Sige.
Hindi kaya.
Si Aya,
Nabalaho, nabalaho. Ay, laki ng kalang, oh.
Ganda, hindi, matulak.
Diba? <laughs> Tulak, tulak. Woo! Malakad na lang kayo.
Oo.
Live 9.
Live.
What's to tabi? Mo akong agawa.
So, ito na naman kami guys sa ilog ulit para mag-ilog. At may utang pa kami itong 20 pesos kay ate. Bibili tayo ng kalamansi. Marami kami mga putahe ngayon. May kinilaw, may sinigang, may prito, may inihaw. So, abangan nyo lang yun sa vlog ni Mandaragat. Kaya nga ilalaki. Yan.
Lakas ng agos.
Ah, medyo malabo.
Parang medyo labo ah.
Medyo malabo ang ilog.
Wow. Tuna sa ilog. Woohoo, buhay pa. Kala mo magaling ah. <laughs> Pero nakakatalas talaga to. Oo, nakakatalas to. Na magayat ng tuna.
So ayan, ito na kami sa ilog mga kahanap. Kasama ko ang Team Ragayanos sa Easy Mandaragat. At kung papansin nyo guys, ay tubig kasi nagpaparaulan. Ginagawa mo?
So guys, nagbabalat po ako dito ng pritata. Lahat ko nababalatan, Kuya Jeff? Yung binili mo?
Ang dami niyan.
O ito lang.
Ito kaya, dito ka kaya ito kaya.
Saan?
Ito, sa may katabi ko.
Ginagawa mo?
Yan. Kasi baka ako lang kumain ng kinilaw.
Kunti lang.
Ito yung pamprito natin. Prito na natin ang buo. Kakat ko pa din. Balatan natin guys.
Nagamit kang bawang?
Ha?
Bawang magamit?
Ah, bawang. Balatan natin guys para ano. Yan guys, dito rin tayo kukuha ng ano, ng pangprito. Kasi gusto daw nila laman. Kaya ito yung piprito natin. Dito na lang tayo kukuha ng pang-ihaw. Tapos natin tong i-prepare, papasa natin kay RB kasi siya yung magpiprito. Siya yung in charge sa pagpiprito. <laughs> Ayan. Habang nagpapainit naman ng kawali si RB, tuloy na natin tong ano, tong hiwain natin para sa ano, para sa kinilaw. Wow. Yan, shoutout kay Idol Japper. Mahilig niya sa kinilaw. Sa kinilaw at sa hilaw. Pwede yan.
Kamay ko na yun ah. Muntik nang abutin ng kutsilyo ah.
Punta kami sa
Aray. Ayan. Ninipisan lang natin guys para madaling maluto. Mabilis lang po yan maluto kasi maliliit yung gayat. Baba.
Kayo mo. Oh, tama na yun.
Galing naman.
Perfect!
Galing naman na nakaisip guys. Oh, tingnan nyo. Wala kaming dala kasing parilya. Ayun, nakaisip si Ken. Yes. Lapit-lapit lang natin konti. Wow.
Yung sinigang ng Tagalog. Yun, ulo. Sarap. Ito ay atay. Kaya kong umulam nito habang buhay. Ito tapos yung kangkong.
Yun.
Hindi ako matikim.
Sige. Tikman mo. Buksan ka na. Luto na to, ano pa man. Pag kumulo na to, okay na to. Pwede nang kumain. Tawagin mo na yung mga kapatid mo.
Opo, inay.
Nay, pero mukha kang tatay.
Ay, sorry.
<laughs>
Tagal naman, matikim pa ba? Hindi na.
Inaano ko nga, pinapalasa ko yung talbos ng kamote.
Oh.
Ah, tikman mo.
Crunchy ba to?
Yeah. Wala na, natapon na yung sabaw bago mo natikman. Sabaw? May kulang?
Kulang ng lalaki.
Anong kulang?
Kulang sa ano, sa alak.
Alat?
Okay na. Wala kayong seasoning?
Sa asim, sa asim.
Sa asim okay lang.
Sa asin.
Masabi kasi ako.
Parehas kami ni Ken Asede. Matabang pa nga siya. Hindi kami naglalagay ng seasoning, kami ay mga organic. Una to, oh. Oh, grabe, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo mabuti. <laughs> Ang galing niya, naisip niya na wala kasi kaming dalang parilya, mga kamandaragat. Naisip niya na kumuha dito sa may taas lang naman. Ayan. Bakla! May babuyan dyan sa taas. Diyan ka nagkuha. Charis lang, walang babuyan dyan. So, ayan. Tingnan natin mga kahana. Magkakapasuan nata tayo ngayon, ah. Ito na siya. Ano ba yung gusto nyo? Yung lutong-luto o yung may dugo-dugo? Medium?
Steak.
<laughs>
Di anuhan mo. Malamis.
Di nagliyab yan.
Para mag-asbok.
Ano mo lang ito? Ito ang tinatawag na magic oil. Kung saan, kapag nilagay mo yan dyan, aasbo. Hala! Nagliyab! Sino nagturo sa akin nun? Tinuro yun ni Mandaragat, ha? Kapag kasi sa kawali ka, naglagay ka ng bawa, sobrang init ng kawali, lalagyan mo agad ng langis. Aasbok yun. Balik rin natin. Luto na to eh, pwede na itong kainin. Ginaganyan daw yan para malaman. Luto na. <laughs> Bakla dito ka, interviewin kita. Dali, lumapit ka dito.
<laughs>
Paano mo naisip na kumuha ng ganito? Na-try mo na ba to sa mga ibang ano mo?
Nung ano, nung nagbundok kami kasama yung mga lalaki ko.
Kaya pala, palong-palo.
Nagbundok.
Mga kamandaragat, si Ken po ay isa siyang trainer ng volleyball. Dati, nag-vlog ako kasama siya. Kalaban namin siya yung parang one day league ng volleyball. Alam niyo ba, tinamaan niya ako ng bola, maga yung paa. Pag spike niya, tama dun sa hinlalaki ko. Yung sa'yo kaya.
Hindi.
Ayan. Tapos, pagkatapos natin, tatapon na natin.
Hoy, hindi.
<laughs> Diba?
Ano ba tawag sa'yo? Chef Hannah?
Chef ganda.
Ay, uwian na tayo.
<laughs> Tapos, aasinan natin siya mga kahana. Aasinan mo siya ng ganyan. Yan! Yan ang tinatawag ng asin. <laughs>
Tang.
Be, tama na be. Nakausok na yung kawali.
Ay! Sorry naman po, Chef RB. Ilagay na natin ng 1 kilong asin.
Ilagay mo na.
Ay, ano?
Hoy.
Aray! Laman, no?
Ah.
Laman ng aking laman. Dugo ng aking dugo. Sansi.
Parang bulating gumapang ng gumapang.
Aba, nung ano? Yung katas pala ng isda. Okay na to, pwede na itong hanguin. Abi, pera mo ako. Yan. Bango! Sarap! Init! Sarap! Ang sarap ng pagkakaano, ihaw. Arby, tikman mo! Sarap. Siya nakain ng malaki. Papatikim natin.
Yan naman siya. Ayan naman siya sa tikim-tikim.
Ako, nakain ako ng malaki.
Da.
Hindi nga lang.
Sarap na. Up. Let's go eat! Isda. Basta isda siya. Bakit?
Hala.
Tara.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Sa mga Sprite baka naman.
Sprite, baka naman. Sprite yan?
Sprite pero ano ang <laughs>
Pinaka ano dyan, pinaka pampaasim. Tatanggalin natin yung ano, yung binabad na suka.
Langsa.
Ang sarap. Lagyan natin yung luya. Then sibuyas. Panalong panalo yan. Then lagyan natin ng sili. Malaki pong bagay may sili kasi pampabango po ito. Wow, oh, sarap nito. Lasa.
Oh, tikman mo.
Wala siya guys lansa.
Bakit mo?
O, isa pa.
Mailog ba kayo? Sabi ni Mami, makasarap ko. Laki na ito, bro. Laki.
Nasa din pala tayo ngayon.
Ang bilis nga eh.
Oh, laki mo, laki.
Ito lang talaga ako ng camera. Nagkakakulab pa yun sa ano ba to? Marami din dyan ah, dabat.
Ano ba ito? Ano ba nakatry ka nun? Nakatry ka na?
Oo, pati
Marami ng tubig.
Yo.
Kami man kaya masyado ng channel.
Hindi mo nakakatigi, baka maubusan ka.
Hindi, hindi lang ako.
Formality ko talaga. Wala nga dahil ilog. Kung ko handaan yun.
Inuman. Inuman niya.
Kahit man.
Inuman lang yun bro.
Siguro nag-iisip-isip yung si ano, si Diday. Kung ano napapanood tayo.
Miss ka na no.
Kaya, nakapagano sana ako.
Hindi ma.
So, ayun mga kamahanap. Hanapin nyo kami. Bulaga! <laughs> Okay, ano nag-gina guys. Kinamas kami.
Tatanggapin ko, oo.
Uy, kakainin ni Kuya Jeff. Kakainin ni Kuya Jeff eh. Feeling ko yung mga habol yung ba.
Eh? Ay, nakaka. Oo eh.
Uwi na! Hindi kami nakaligo guys. Ang dumi ng ilog. So, dumayo lang kami ng pagkain, pagluto. At ayun. Lipat kami ng ibang pwede naming liguan. Kaya, kaya? Kaya? Abracadabra! Ako po. Ah!
Pinapanood ako. Yung spaghetti. Yung ano, alam mo yun? Burger, ayos, spaghetti, ganun, ganun.
Oo.
Pero hindi yun, yung inano lang.
Hinaya lang.
Ginaya lang yung ano, ginamit lang yung voice na ano, pero ang ginawa niya, be, nagluto siya ng spaghetti na earthworm, kadiri.
Yo!
Yuck!
Tapos kinain niya, tapos ginawa niya, gano'n siya. Kadiri ay!
Ako din, buti hindi sa...
Daan na siya sa akin. Putang ina. Yung una, hindi ko pa pinapansin kasi nga parang may ginagawa ako. Pagtingin ko puta.
Let's go! Yun. Lipat kami ng ibang liguan. Kasi masyadong malabo yung ilog. At ito na lang namin.
Magaling din ito yung
Natapos ang aming video. Kasi nakakapagod na. Ay.
OA!
Tingin kami na. Singkong, wala nang bunga.
Nakaw ka.
Nakaw kami singkong, wala bunga.
Yeah, kadiri!
Lakas pa kayo, wala na bang amoy?
Thank you so much, guys. Ayun, Bio. May bunga.
Yoko be.
So ayan guys, umutot si RB.
Thank you so much for watching.
Kagabi nga, sa live eh. Dali ang tao to.
Bye.